Biyahe na kami guys, pauwi na kami.
Ikaw yung maghawak-hawak, oy.
Hawak ko, maghawak-hawak.
Ah, ano lang, ano lang. Ano lang,
Pasok muna natin yung cellphone ko dyan sa loob.
Galing man kami doon sa ano ba, sa munisipyo ba?
Sa munisipyo. Galing kami sa munisipyo guys. Pauwi na kami, galing kami munisipyo. Nagkukuha ako ng permit man. Ano bang permit na hindi kukunin sa munisipyo? Yung ano, yung ano bang permit? Permit ng tuloy. <laughs> Tuloy, tuloy kasi yung permit ng tuloy. Punta kami sa municipal unang facility. Oh.
Lupa-lupa ba, lupa-lupa ba?
Lupa-lupa ba?
Oh, may.
May share man tayo ng konti, no? Salamat sa inyong suporta, guys. Ano lang, yung lupang konti lang, nasa silid sa kaang ba, yung ano. Ano bang ano bang Tagalog ng kaang ay? Paso. Yun. Isinilid lang sa paso, guys, yung konting lupa natin. Tapos kumukuha ako ng permit. Kasi baka mahuli tayo, baka walang permit. Yan ang kinukuha ko sa munisipyo. Kaya nga, kaninang ano, mga bandang hapon na kami dumating doon. Tapos hindi pa kami na, ano ba, na kompleto. Ay, hindi pa kami natapos. Babalik pa kami sa ano, sa susunod na Martes. Martes man ngayon, so sa susunod na Martes, babalik pa kami doon. Kasi ano man, mag-process pa man, kailangan man ng ano, fire protection. Kailangan naman ng fire protection guys, yung lupa guys, baka masunog. Yung lupa sa ano ba, sa paso. Baka masunog yung lupa sa paso guys, kailangan ng fire protection. Kaya punta-punta kami doon. Ngayon, uwi na kami sa ano, sa tinuloy naming bahay doon sa ano, sa city. Doon lang sa city ano. Layo pa tong ano, lakbay namin ba? Lakbay sa lakay ito guys. Yun talaga ang mga askato. Pag may nalalakbay, aw, hahanap talaga ng kain. <laughs> Pag na may makain, aw, busog, ay uwi na. Tulog na pag-uwi, ay busog man.
Ngayon, iba naman ilalakad ng askato. Termit, termit ma. <laughs> Termit, termit sa lupa na isinilid sa paso.